Nakakahinga na ng maluwag ang mga kaanak ng Pinoy caregiver sa Israel na dinukot ng Hamas matapos siyang mapasama sa mga unang pinalaya nitong Sabado. Ikinwento niya rin ang hirap na kanyang dinanas sa kamay ng militanteng hostage takers. Magbabalita si Reiniel Pawid.
Sinamantala na ng ilang Palestino ang pagkakataon habang umiiral ang ceasefire sa Gaza. Pero sa kanilang pag-uwi, ang ilang taon nilang naipundar pinulbos ng bomba. At habang may ceasefire, magbibigay daan ito para pakawalan ng Hamas ang limampu nilang hostage, kapalit ng paglaya ng nasa one hundred Palestinian prisoners na hawak naman ng Israel. Isa sa mga pinakawalang hostage ang Pinoy caregiver na si Jelianor Pacheco. Kaya naman hindi na maitago ng kanyang pamilya ang saya ng malamang ligtas ang kanilang kaanak.
Sobrang saya po, sir. As in, sobrang saya po.
Oo.
Kasi hindi po namin ito inaasahan, sir, eh. Parang ano, miracle po nangyari.
Miracle talaga. Alam mo, nung ano nga, eh, isipin mo, pinapakuha kami ng D N A.
Opo.
Sabi ko, hindi, basta ano to, kutob ko, buhay pa ito.
Nakakatakot nga po yung pagkuha nila ng D N A, sir, eh. Kasi syempre, alam mo na pag D N A.
Eh, hindi.
Tumatatag na ang kalooban ko na. Hindi na iiyak ng iyak.
Nakausap na rin ni Jelianor ang kanyang pamilya, pero sa likod ng bawat ngiti, hindi pa rin mawaglit sa kanya ang hirap na dinanas. Halos mabingi na rin daw ang kaliwa niyang tenga.
Paputok nila yung mga baril nila dito sa tenga ko po.
Kaya sumasailalim pa siya sa medical evaluation at debriefing. Gusto pa nga raw sana siyang makasama ng dalawang anak ng pinagsilbihang amo sa Israel. Pero si Jelianor ayaw na raw muling mangibang bansa.
Y- yun lang naman ang pangarap ko sa pagpunta ko dito, baon-baon ko hanggang ngayon. Yung baon kong pumunta ng Israel, eh magkabahay, natupad naman na. Mag, magkaroon ng kasi ang trabaho ko noon eh driver ng kiskisan, mm-hmm. yung Ruby Rice Mill. Mm-hmm. Magkaroon ng sariling ganon, masaya na ako.
I want him to do whatever is best for him. If he, if you, if he decide to stay, we will be happy to help him to find somebody else to help.
Patuloy naman nakaantabay kay Pacheco ang mga opisyal ng Embahada ng Pilipinas at O W A. Ayon sa Department of Foreign Affairs, nasa tatlong daang Pilipino na mula Israel ang naging bahagi ng repatriation program. May mga uwi pa umano sa mga susunod na araw.
Uh, over three hundred have come home, may mga ninety pang uh, nire-, eh, inaayos para pauwi. Ang maganda dyan, one hundred sa Gaza naman, one hundred eleven ang nakalis na. Kala namin mga eighty lang, umabot ng one hundred eleven, tapos meron pang around ten na tatawid itong weekend.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang paghahanap sa isa pang Pinay na si Nora Babadilla. Para sa one P H, Reiniel Pawid, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.